Ah, wala na? Ah, wala na. Ah. Pagod. Di. Kahit umulan. Yan sinasabi ko sa'yo eh. Huwag ka bang matulog ka ng maaga?
Natulog din, nantay kita.
Shout out nga pala dito. Naantok. Puyat siya, puyat.
Ah, ikaw. Naka-sunglass lang kuya.
Ha?
Naka-sunglass.
Ay, uso ang red eyes ngayon. Kaya kailangan natin mag ano. Kailangan natin mag sunglass.
Ano?
No? Diba mga dudes?
Ah.
Pawis ko.
Kanino ba yan? Sa'yo.
Yup.
Kay Ganso. Anong purpose mo nga? Para,
Ha?
para,
Sa YouTube yan.
ah,
May channel ako eh. Ay. Wala ko nagwawala na. <laughs>
Ang hagdan.
Ha?
Ang hagdan.
Walang hagdan. Oh, my dudes, ang init. Madam!
May tae.
Ah, ilan po yung balde nyo na di dose?
Bahala ka dyan, hindi mo alam.
Lima po ba?
Hindi ko tingin dito ka talaga nakabisado mo lahat yan eh.
Isa lang ang tinatanong ko, ang dami naman sinabi. <laughs> Anong machine gun ah. <laughs>
Ganun na talaga pag di lumalabas yung tae.
Yun. <laughs>
Ano, narinig mo ba?
Ah.
Dapat marunong kang, marunong kang makinig.
Ah. Nakalimutan ko.
Parang tubol yan ilabas mo ha.
Ha?
Parang tubol.
Ay. <laughs>
Layo ng hininga mo eh.
Ano lang, medyo hapo.
Nagabak ba?
Parang,
Marikina?
ha?
Marikina?
Parang ano ako eh.
Tama ba?
Marikina?
Oo. Ay. Pawis ko mga dudes. Oh.
<laughs>
three sixteen. one, two, three. So, thirty, thirty siya. thirty.
Ito pala.
Puro to three sixteen lang.
Hmm?
Puro to lahat three sixteen.
Ah, ah. Kasi ito, hiwalay rin to. Kaya binukod ko siya parang
Anong sukat niya?
paglabas si madam, naka-ready na.
Anong sukat niyan?
Silip-silip na lang si madam.
Anong sukat nito? Um, one eight.
Ay, nalaglag pa. Pahirapan pa. Ang likot naman. Ang likot. Ang likot ng camera natin mga dudes.
<laughs> Dito sa karton! Talaga naman.
Yan, dito na lang tayo. Dito pwede tayo mga dudes. Hindi tayo gag- hindi tayo gagambalain.
Anong purpose niyan? Nagkakapira ka ba dyan?
Ah!
Oh, ano? Ano? Million views na ba? Wala pa.
Wala pa naman.
Mga ilan pa lang? five hundred?
Hindi ko pa alam.
Dapat tinitingnan mo. Paano mo ma-withdraw yun?
Basta upload ka lang ng upload. Gawa ka lang ng ano,
Nang,
makadalawang ano ka lang kada araw.
ano yung mabaho?
Huwag ka maniwala dyan, ate. Budol yan.
Budol. <laughs>
May naamoy ka?
Scammer yan nagsasalita.
Meron ako naamoy.
<laughs> Alin?
Marami, malapit ba dito yung poultry?
<laughs> Poultry?
Oo.
Meron.
Ano, tapos ka na ba?
<laughs>
Oh, magtanong ka na kung ano tatanungin mo kasi kung hindi ka magtatanong, patay ka sa akin. Huy, ano yung ginagawa mo?
Binablog ko yung sarili ko.
Bastos ka kanina pa ako nagsasalita, ba't hindi mo yung pinatay?
Hindi, na kaya malayo naman eh. Hindi naman naririnig eh.
Ha? Anong malayo?
Nasa akin naman eh. <laughs>
Gago, kasama yan sa ano, sa henerasyon. Paghiwalayin mo yan, G, huwag mo ipatong yan ng ganyan. Baka pagkakita ko niyan doon, patay na yung mga timba na yan, na nadurog-durog na yan, ginawa na yung ano.
Uh, wala, wala.
Adobo. Ka? Kaya pala manahimik ka lang dyan.
Wala. No comment.
Ano, hindi ka pa tapos? Tapos na ako magsulat-sulat doon, hindi ka pa tapos? Ano ba yan?
Checkin ko lang muna mamaya sablay yung nilabas ni nano nila eh. Sabi ko kasi ako na lang mag-ano, bakit kasi sila eh.
Lagi ka na naman may sablay eh. Ito, ano to? Kumusta na to? Ayos ba to? Mga sira to?
Grabe. <laughs>
Bilisan mo kasi pag ako yung kaharap mo, Diyos ko, Marimar, ang bagal-bagal ni mo.
Ito na po.
Alam mo, pagtatayo yan, dapat kanina mo pa yan pinatayo.
Ang dami ko binabala sa akin namin, madam.
Marami kang binaba. Lapit-lapit lang, ayan lang, oh. Bundle ng bundle ito.
Ano ba yung mahaba nasa gilid?
<laughs> Ha?
Ano yung mahaba nasa gilid?
Ano yan, yung chrome pipe?
Ate, babe, mo siyang kausapin, bilisan mo. Madali, madali lang ng papaano.
Oh, madali.
Walang pakialam ate.
Paano nagpapakyut pa siya?
Sabihin mo sa akin kung ano mga binaba mo, ilang timba yan, G?
Ate Be, paresibo nga, Ate Be.
Ano?
Si Brow.
Baiteng,
Itay?
G, ilang timba? Isa ka pa eh, no? Ilan?
One, two, three, four, five na pa.
baitingkong biste, Ate Be. Itong simento.
one eight.
Kanino?
Kay Kuya.
forty.
Tsaka, magkano hollow block?
Ilan, ilan?
eighteen.
Safe lang yung big.
Tapos yung kasunod,
No. sixty.
tingnan mo kung wala mga sira yan kamukha nung naghatid. Ano, sixty?
Pinariringan tayo. <laughs>
May galis ka ata, pare. Nangangabi na ako eh.
one, eight,
Painting pistay.
sixty nga ate.
Ha?
sixty. Limang dosena to eh.
seventy piraso hollow blocks din tayo.
four, forty,
sixty?
Apat na dosena yung malaki.
seventy na di four.
Apat? Hoy.
forty,
Wala dyan nakasama ng sa atin.
Semento, pito.
Ilan?
Wala, wala.
forty,
Bilangin mo nga maayos kasi mga mali-mali to eh.
Magkano hollow flex niyo, te?
Pang kisame o pang division?
six hundred thirty-five po.
Pang pisa mo.
six thirty-five.
Pang division, six hundred thirty-five po.
Ay, hindi. Pang kisame?
Rosco, twenty,
Pang kisame.
Pang kisame lang, five hundred sixty po.
Yung,
galing,
Ay lang muna, te.
yung, ha?
galing,
Ay lang muna.
Yung mura te Harsera.
galing, twenty.
Screen ko dyan, anong itsura niyan?
Two test, half by four, tsaka one by four.
Tatlong item.
Lagyan mo ng petsa yan, G, kung saan mo mailalagay. Tapos yung paint tray, tingnan mo, isa-isahin mo kung walang ano sira katulad nito.
Tatlong item sa ako. Anong pangalan?
May sira kasi ito sa ulo eh.
Julius Black, ano po, paning na lang.
Tinitira naman tayo mga dudes.
Kaning isang lugar.
Yan po sa may harap lang ng signal.
forty, twenty, twenty,
Ilan ang washer ko? five eight, hoy.
Harap ng signal.
two, four, six,
Yung bahay
five eighty na mo ilan dyan?
eight, ten.
doon na taas. Ay, hindi.
Bilisan mo naman.
Sa bato.
Yung
Sa harap po.
Nangangawit na yung binti ko eh.
hinahanap ko yung kay...
Pero pa,
Sa harap lang.
Asan na yun?
Ilan ang washer ko?
harap lang.
Harap talaga, te.
Na ano?
Harap mismo.
thirty-six te.
Yun yung may, ano, di ba?
Ayun.
Kulay blue na gate na mangga.
Oo.
Lima.
Paning,
Bahala kayong timba tapos
Oo.
harap ng signal.
na ako mag-issue.
Hacksaw frame, anim. Then,
Paint three ilan? thirty-six.
thirty-six ako.
Ibalot mo yan, G, kasi ano na yan, bago mo ibenta.
Sige te.
Dito, ayan mo lagyan yun, oh.
aluminum level. Eh, sinasabi ko eh.
Dito, oh.
May nakalimutan pa eh.
Sige te. Ah,
Ano? Ano, bakit?
Kalimutan yung bracelet sa kabila.
Ano? Ha?
<laughs> Hindi yung aluminum level.
Ilan pala?
Sir!
Ilan pala, G?
Aluminum level!
Dalawang dosena te.
Okay dyan, tama, dose. dose rin na hacksaw frame.
May tindahan, magkano paring nyo, te, yung ano?
Ito, bilangin mo itong square frame.
one thirty makapal.
Nasaan yung square frame ko?
Yung manipis.
Ah, uh, ang balde, lima,
Makapal lang.
Oo.
sobra na isa.
Meron naman na,
Magkano yung isang ano?
Ba may-ari nun?
Bayadan ko na lang yun, two eighty-eight.
Wag, may may-ari.
Wala, bayadan mo pag binabas na dito o kung ano, tutusukin kita sa tiyan o ano.
Isang dosena te, silicone gun.
May may-ari na yung bilang na yun.
Bahala ka basta nilabas na dito, bawal maglabas.
<laughs> Ayan. <laughs> Pag napasok ka na rito, hindi na pwede ilabas.
Pag pumasok, hindi, pag pumasok na dito, wala nang ilalabas.
<laughs> Wala na labasan.
Pati siya hindi nalalabas.
Oo, bawal yun.
Pati siya hindi nalalabas.
Tig-apat lang pala.
Pati ikaw, di ka na din lalabas. Dito ka na titira.
Wait lang ko yan.
<laughs> Nut washer.
Sabihin mo nawawala. Kasi kamo bawal dun sa tala ang magbawal labas.
three eight.
Labas pasok.
Cap hook. Dalawang uno, dalawang ni one fourth. Uno media.
Ano yan, G? Tingnan mo yan. Anong number yan?
five millimeter te.
Ha?
five millimeter dalawa, isang blue, isang yellow. Saka,
Anong M M yung blue?
Dalawang three M four millimeter.
Basahin mo, yung maliliit. Ano ba yan?
four and a half.
Napakabagal.
dalawang five millimeter to ate.
four hundred yung manip,
Saka isang
Tapos,
yung isa.
seven.
anong kasunod?
four millimeter.
Sobra tayo
four hundred yung
Ilan?
sa ano?
isa.
Dalawa te.
Tapos, yung four,
Yung manipis.
Sobra tayo sa balde.
four by two, four point two,
Ilan sobra?
Bisking ko piraso yung display
Isa lang.
Kaya kulang sa kabila.
Kaya nga, mawawala.
seven millimeter, seven millimeter. Sabi ko, bawal na maglabas eh.
Dalawa te.
Dito na lang titira.
O, pag pinasok na bawal, bawal na raw. <laughs>
Oo, loko talaga kayo. Tinan mo, inakit na doon.
Dalawang four and a half
Kunin ko lang.
Yung pinakamura na pang
millimeter te.
Sa susunod, ayusin mo ha.
kami, four hundred.
Patay ka talaga sa akin.
Pero ito yung
seven millimeter meron?
Maganda na rin yan.
Isa.
Grabe naman makain ng tao dito.
Pero Hardiflex din yan, te.
Ate, apat-apat lang dapat.
Ng ano, five.
Oo, tiga pa.
Sinilip mo pa, akala mo binutas namin yan agad-agad.
Okay, five.
Titignan ko lang po yung malaki. Kung malaki mo yan, dos, fourteen makukuha ko eh.
Ah, malaki. Bakit hindi mo ba alam kung anong sukat yung sa'yo?
Basic and this.
Ay. <laughs>
Basic Eh, may darating ka na ano, blocks?
Sige ate. Okay lang yan. Ilan, ilan ba ate?
seventy nga sa
Sige ate.
Oh!
Ano? seventy sako?
Matindi rito mga dudes.
seventy sa seventy
Shoutout nga pala. Oh. <laughs>
Sige, sige, sige.
mukha.
Kulang ko din. Pito semento niya, te, be?
Ah, two, ten, seven,
Mga dudes, hanggang dito na lang tayo.
Ipaparking ko muna yung anim.
three, Eagle.
Ah, sige.
Oh, yung ano, heavy.
Bye-bye.
Ate, sige Riro, pwede siya.
Heavy na.